Malapit na ako, mga kabisdak, sa aking destination. Ayan. Marylong Street. So, dito ako, mga kabisdak. Ayan. Malapit na po ako. Ito lang, mga kabisdak, gamitin lang natin ang Google Map para malocate natin yung address na binibigay sa atin. So, ganito ang buhay namin dito, mga kabisdak. Malapit na ako, mga kabisdak. Ito na yung bahay na lilinisan ko. Ang laki, mga kabisdak. Ayan. Yan, mga kabisdak, ang laki. No, yan na yan. Yan na yung, mga kabisdak, ang bahay. Linisan ko, ang laki, no? Yan.